Let's go mga ka-teammates! Tara, samahan nyo muna ako. Magtatrabaho muna tayo. Kakaiba ang venue natin ngayon. Dahil dito sa Pagsanjan River Cruise magsa-celebrate ng birthday ang ating birthday celebrant.
Dahil
At syempre, hindi mawawala si Ate Carol ng Tanggera Mobile Bar. Tingnan nyo mga ka-teammates, para kaming nasa hotel.
air.
Aircon pa yarn. Kaya sobrang excited ako dito sa aming photo and video coverage.
Kaya
Pwede nyo nga rin palang gamitin yung itaas nito.
pwede to.
Pero sabi ng boss ko, konti lang daw ang bisita niya. Kaya malamang doon lang kami sa baba mag-stay mamaya. Wow, si Kuya Harry ng The Six Car Wash and Chill.
Uy.
Uy, mukhang may live band pa tayo mamaya. Grabe, mukhang napakasolid talaga ng event natin na to. 50th birthday nga pala ng aking boss na si Boss Maida Maliwat. Sila lang naman ang may-ari ng Maliwat Medical Hub. O, di ba? Big time.
Sana all.
Ibang klase talaga ang class nitong Tanggera Mobile Bar ni Ate Carol. Ang dami nilang ino-offer na drinks.
Ang
O, kapag kailangan nyo ang Tanggera Mobile Bar, PM lang kayo sa Facebook page ng The Six Car Wash and Chill.
PM
Mega love shoutout nga pala sa ating Lodi na banda na Rhythm and Soul. At kung meron tayong Tanggera Mobile Bar, nandito rin ang ating Janice Homemade Healthy Bites.
das
Dati, puro lechon ang inaabangan ko sa handaan. Pero ngayon, may bago na akong paborito. Ang sasarap kasi talaga ng mga food na sinaserve ni Ma'am Janice.
ang
Swak na swak talaga kasi to sa mga nagda-diet.
swak
Ang ganda din ng kanilang presentation.
ang yon
Talaga namang mapapawaw ang mga bisita nito. O, hanapin nyo lang si Ma'am Janice sa kanyang Facebook page na Janice Homemade Healthy Bites. Teka, mukhang parating na ang boss ko. Sobrang daldal ko, baka mapagalitan ako. At dumating na nga si Bossing.
ganda
Ganda naman ang boss namin. Sure kaya si boss na 50 years old na siya? Ang saya ng kanilang pamilya, no?
ha no
Sana lahat ng client ko ganito ka-cool. At ayan nga mga teammates, nag-start na ang program.
at
Sobrang sarap sa pakiramdam dahil ako ang pinili ni boss na mag-cover ng kanyang 50th birthday.
dahil
Kasi talagang intimate lang yung event na ito. Ang sarap dito. Yee! Party, party! <laughs> Tingnan mo nga naman ang mga food nila dito.
ito
Ito yung pinakamasarap na lechon na natikman ko.
sinabayan
Sinabayan pa ng cocktail drinks ng Tanggera at Janice Homemade Healthy Bites.
at
Napakagaling nating banda. Ay talaga namang mapapasyaron ka talaga. O siya, sige, ako na nga rin. May basbas naman kami ni boss.
may
Kaya proud na proud kami sa boss namin.
kasi
Kasi talagang tuwing after ng event, hindi niya kami nakakalimutan. O, di ba? Nag-sharon na kami, may bonus pa kami.
jackpot.
So, paano mga ka-teammates? Uwian na. Congratulations nga pala Ma'am Mary Jane Del Mundo sa napakagandang setup ng birthday na mahal naming bossing. O, PM nyo lang sila sa kanilang Facebook page, Pagsanjan River Cruise. At syempre, mega love shoutout po sa mayor ng Pagsanjan na si Mayor Cesar V.
At
Areza.
Fine Image Studio.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.